May nais i-report na peke, adulterated at substandard na abono at pestisidyo sa FPA? Meron din ba kayong nais iparating na mga illegal dealers at distributors, maging online sellers? Huwag niyong hayaang marami pa ang maging biktima ng mga iyan. I-report agad! Narito ang FPA Alert Lines, kung saan pwede niyong ipadala ang inyong reklamo at ulat sa mga sumusunod. Tumawag sa 8920 8573, mag-email sa official@fpa.da.gov.ph, mag-message sa aming Facebook page at FPA Official Page, o bumisita sa aming website, fpa.da.gov.ph. Lahat ng reklamo ay agad naming inaaksyonan. FPA Alert Lines, katuwang ng mga magsasaka para sa masaganang bagong Pilipinas.